Uh, hello guys, uh, magandang umaga po sa lahat. Uh, mayong buntag diya sa atong mga amigo, uh, Visayas Mindanao, mayong magandang umaga sa lahat. Uh, meron naman po tayong mga bagong nakalap na mga medalyon. Yung iba binalik ko na lang po, pero ito po lahat ay ang ito po ang lahat po na ito ay ito ay pang maganda sa kabuhayan. Yung lahat na pinagsama-sama ko na ibo-vlog ngayon. Ayan. Puros magaganda po yan sa kabuhayan, hindi po siya mabigat sa pamumuhay ng mga medalyon. Puros mga birhen yan, birhen at saka ninyo, saka San Jose, para malaman natin kung alin yung magandang gamit sa pangkabuhayan ng mga medalyon. Ano po ito, mga hindi po siya maiinit. Uh, ito po maganda talagang itangan po mga ganito. Kung gusto niyo sa pangkabuhayan, tsaka pampaswerte, yan, mga ganyan, pampaamo. Uh, ito, ito na po yung mga medalyon na yon na napakagandang gamit sa, na hindi siya mainit, na hindi siya mainit sa buhay. Kasi kalimitan kasi yung iba talaga pang matatapang talaga, pang pandepensa lang talaga sila. Ito, meron kasi ito siyang pandepensa, meron din siyang gamit sa pampaamo, pangali, pangalina, pampaswerte. Hindi siya purong pandepensa. Kasi yung kalimitan talaga na gamit, yung malalakas na gamit na mainit, mga puro pandepensa lang ang kaya. Hindi siya, hindi, walang dala sa kabuhayan. Yan, ito pakita ko po sa inyo yung mga magagandang mga magandang mga medalyon. Kagaya niyan, mga birhen na yan. Yan, yan, yan ang mga birhen na sabog biyaya. Ito. Ito, swerte mga kuha nito. Matagal ko na kasi itong na alagaan. Yan. Ninyo naman yung kabila niya. Pampaamo, panghalina, paswerte. Tsaka pangkabuhayan ng sabog biyaya yan. Ito naman yung birhen na may, ito birhen na nagpapasuso. Yan, pangkalahatan din na ano yan, dala din sa pangkabuhayan. Ito pagkabuhay ito. Yan. Antigo na siya. Ito naman birhen ito na ano na nagpasuso din kabilaan. Yan. Parehas lang yun sila ng ano, pero ito ito siya ay bukod ay kabilaan, sa bihira itong ganitong kabilaan na nagpapasuso. Ito naman birhen din, din ito na nagpapasuso, pero ano siya, ibang kasa na ano, malaki siya. Yung magandang gamit sa pang-altar kasi sobrang laki. Pagkabuhay din yung kanyang ano, kanyang kabila. Yan. Yan, basta mga ganyan na mga medalyon, maganda yan gamit sa pangkabuhayan. Saka pampaswerte, mga ganyan na magdadala ng bisa sa mga sa pangkabuhayan natin. Ito naman mga birhen na may ano, birhen na may kalong yan. Ito birhen din ito nagpapasuso. Birhen din ito nagpapasuso pero sobrang antigo na talaga. Pagkabuhay din yung ano. Tsaka maliit siya, oh. Hindi siya ano siya, malaki siyang diferensya, maliit siya. Maliit siya na ano, talagang sinauna. Yan. Ito naman yan, birhen na may kalong din naman ito yan, napakaganda din sa pagkabuhayan ito. Mga ganitong medalyon, mga Berhen na may kalong, yan. Nagdadala ng bisa sa pangkabuhayan ng mga ganyan. Berhen na may kalong. Ayan. Ito Tres Maria, yan. Tres Maria ang tawag yan. Maganda din itong gamit sa proteksyon at saka sa pangkabuhayan. Ano siya yung hindi lang siya sa proteksyon kundi dala din sa pangkabuhayan sa mga ganyang berhen. Mga ano kaya madami madami akong alagang berhen. Kaya kaya tingnan niyo yung ano natin ay ano, laging nababalanse yung mga gamit kahit may mabibi, malalakas na gamit. Balanse kasi mas lamang sa akin yung dala, dala ko na berhen. Mas marami akong, kahit doon sa bag ko may mayroon akong mga alaga din berhen. Ayan. Ito. Lalo na po itong mga ganito, yung basta yung berhen na may dalang bulaklak ganyan, oh. Yan. Napakabisa po na sa pangkabuhayan yan. Ito berhen na tikom ano, tikom palad. Yan. Sa mga berhen. Ito naman, dalawa ito, sobrang antigo na itong isa. Yan, oh. Talagang halos masira na ngayon tangkay niya, no. Sobrang antigo na talaga. Parehas yan sila nito. Yan. Alpha Omega. Kabila. Ito naman berhen din na nakatungtong sa buwan. Yan. Perer naman yung kanyang kabila. Ito, ito naman tawag dito na yung ano, sabog biyaya din ito. Yung bukas palad. Pero yung bukas palad. Parehas yan sila dito. Mga bukas palad. Yan. Tetragrammaton naman yung kanyang kabila. Ito, berhen na may kalong yan. Ito mga rare. Ito, bihira ito. Yung ganito. Ito mga ganito, mga normal lang ito. Pero ito mabisa nito kasi Sagrada Pamilya yung kabila. Pangkalahatan, pangkaligtasan at saka maganda din sa kabuhayan. Mga ganyan. Tapos ito, yan. Berhen din siya. Tapos si Jesus Christ naman yung kabila niya na berhen ito. Mabisa din ito sa pangkabuhayan, proteksyon, pangkalahatang proteksyon yan sa mga pang, panlaban din sa masasamang elemento, mga kulam, barang, ganyan. Ang mga katangian din yan. Ito, yan, sabog biyaya. Ito maganda pang altar o pang bag. Pero maganda din ito ilagay sa sasakyan, nakatayo ganun sa mga sasakyan nyo pag meron kayong sasakyan. Yan. Ito berhen din ito. Ito kung palad yan. Best sinukuan naman yung kabila. Lourdes. Ito naman yung ninyo na kinasahan natin ng mga pampaswerte. Kinarga natin ng mga pampaswerte yan dyan sa loob.
Yan. Tapos ito naman, maganda itong gamit sa ano ito, sa paglalakbay, tsaka proteksyon. Yan, San Jose. Magandang gamit din sa pampaswerte. Ito, San Jose naman ito na may dalang bulaklak na kalong si Ninyo. Yan. Ito, San Jose din, kalong si Ninyo din. May dala din palang, parang may dalang bulaklak din ito. Ayan o, dito. Ito magandang sa kabuhayan din ito. Yan, mga ganyan, basta mga San Jose. Ayan. Kinakatakutan din ng ano yan, ng mga masasamang elemento, San Jose. Tsaka magandang gamit sa paglalakbay. Yan, mga ganyan. Ito, piso sagrado, mga ganito. Yan, San Jose din yan. Ito, kabila naman yung araw. Susi. Ito, yan, kumpleto na dyan yung Station of the Cross. Tapos, Birhen na bukas palad o sabog biyaya. <clears throat> Ito, maganda ito yung San Antonio de Padua sa ano ito. Ito yung kalong niya si Ninyo San Antonio de Padua. Yan ay magandang gamit sa ano din yan, San Antonio de Padua, sa pagtataboy ng mga ng mga peste, salot, yan. Maganda ito pag meron kayong mga hayupan, mga alagang ano, tsaka yung mga peste sa mga salot yan, taboy niyan. May orasyon pa tayo dyan sa pangtaboy ng mga salot. Ito naman, napakaliit na birhen na kakaiba. Yan. Yan. Ito naman yung kabila. Napakaliit lang siya, maganda siya, cute lang. Maganda ito pang babae o pang bata. Yan. Pag lagi mga nauusog, yan. Mga ganito maliliit, yan. Pang mga pambata. Lagi nauusog, ganyan, nababati, nababati, balis. Yan, magandang gamit yan sa mga <clears throat> pang ano, pang taboy, ng mga masasamang elemento. Basta mga ganyan birhen. Tsaka ang kagandahan dito, pag halimbawa meron kayong birhen, halimbawa may magtigal po sa inyo, ah, ano yan, yung manghihina sila, halimbawa titigal po, magtataka, magtataka yung titigal po sa iyo, sila inaantok. Yan. Pag mga ganyan birhen. Ito naman yung mga ninyo. Mga ninyo yan na iba-ibang ninyo. Yan, ito San Antonio Bambino. Ito, napakahusay ito sa kabuhayan. San Antonio Bambino. Ito, Lucky Charm yata ito eh. Yan, Lucky Charm. San Antonio Bambino. Ito naman, San, San, ah, San Antonio. Santo Niño Bambino yan. Ito, parang Lucky Charm lang ito. Pang halina din yata ito. Ito.
San Antonio, uh, Santo Niño de Cebu yan. Mga ganyan, mabisa yan sa proteksyon at saka sa pangkabuhayan din. Ito naman, napakaliit na ninyo. Ayan, pwede ilagay sa buti na maliit. Magandang gamit din ito sa panghalina. Pampaswerte yung mga ganyan. Ito naman, balak ko itong alagaan kasi ito ay napalitan natin sa kaibigan natin. Ito ay nasisid sa ilog. Ito, kaya baka ito pang sarili ko na ito. Kaya iba yung kulay pati nyo. Parang ginto. Ito naman, San Antonio, uh, Santo Niño, ano to? Santo Niño na nasa kamay. Santo Niño de Cebu. No, basta mga ganito, mga ganda sa kabuhayan yan. Ito naman, iniwan ng tropa natin ito. Hayahay. Santo Niño, Santo Niñong hayahay ito. Yan, lagi siya nakangiti, oh. Yan. Ito naman yung Santo Niño na may dalang supot ng, kaya, ng kayamanan. Ayan. Santo Niño hubad din yan. Ibang klase din na Santo Niño. Ang buwisa din yan sa kabuhayan, mga ganyan. Yan ito, mga Santo Niño na yan. Kabilaan ito, Santo Niño. Ito, swerte makakuha nito. Matagal na, matagal ko na itong naalagaan eh. Ito naman, Santo Niño din ito. Yan. Ito, Santo Niño na pulang tanso din siya. Santo Niño, Niño Jesus. Yan. Asistis naman yung kabila niya. Yan, ito Santo Niño de Cebu din ito. Yung kabila naman ito ay mata. Yan, oh. Ito naman yung Santo Niño na ano, na sahod biyaya. Yan. Yan, puro yan mga Santo Niño lahat yan. At saka ito Santo Niño din yan. Yan. Magaganda yan mga gamit sa pangpaamo, pangpaswerte, uh, sa kabuhayan, tsaka panlaban din sa mga masasamang elemento. Yan, mga ninyo. Tsaka ito, mga San Jose. Yan, mga ninyo dito pala yan. Isa. Pero ito isa, may mga karga kasi ng mga mutya yan, mga pampaswerte. May kabibi din na maliit ako nilagay dyan, oh. Tsaka bulaklak ng tanglad, bulaklak ng kawayan na nakuha ko ng Biyernes Santo. Yan. Tsaka may bato ara. Yan. Tsaka Infinito Stone. Yan, may kristal din yan dyan. Yan. Ayan lang po yung ano natin ngayon. Tsaka sa sunod naman po yung mga pang malalakas na gamit ang i-upload natin, yung mga pangkumbate. Uh, medyo busy lang kasi ako ngayon, nag-aalaga kasi ako ng manok. Uh, pag ano kayo, pag may mga nais kayo dyan na limusan, P M na lang po kayo sa Facebook ko. Ano po? Ah, uh, saglit lang, kunin ko pala yung Facebook ko. Saglit lang.
Yan. Ayan po. Pag may nais po kayo dyan, yan po, P M nyo lang po yung Facebook ko. Yan po. Ah. Ah, sige po, at uh, sa ulit, sa sunod na po ulit tayo mag-upload. Medyo busy lang talaga ako eh, kaya hindi ako gano'ng nakapag-upload dito sa YouTube. Ayan po. Ito, swerte makakuha nito. Tagal ko na itong naalagaan eh. Ayan. Ayan, sige po, salamat po. At pa, baka pwede pong pa-follow na lang din po, tsaka like and share na lang din po pag dumaan sa inyong mall. Salamat po.